Sa pag-abot ng Hong Kong and Shanghai Banking Corporation sa makasaysayang isandaan at limampung taon, binigyang pugay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang patuloy na kontribusyon nito sa ekonomiya ng Pilipinas. Narito ang report. Naghayag ng pagtitiwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa direksyon at kontribusyon ng Hong Kong and Shanghai Banking Corporation sa bansa sa pagdiriwang nito ng kanilang ika-isang daan at limampung anibersaryo.
And today, as H S B C adapts to a rapidly changing economy, we are confident that the bank will remain true to its commitment to making its services more inclusive, more secure, and accessible to all Filipinos.
Ayon sa Pangulo, nananatili ang tiwala ng pamahalaan na ang H S B C ay patuloy na magbibigay ng serbisyong mas abot kamay, mas ligtas at mas nakatuon sa pangangailangan ng bawat Pilipino. Kasunod nito, binigyan diin ng Pangulo ang mahigit isang siglong presensya ng bangko sa bansa mula sa unang sangay nito sa Binondo noong eighteen seventy-five at ang patuloy na suporta nito sa trade financing, infrastruktura at pag-unlad ng negosyo sa Pilipinas. Pinuri rin niya ang pakikipagtulungan ng H S B C sa pamahalaan sa mahalagang inisyatiba kabilang ang three point three billion U S dollars dual currency global bond offering na tumutulong pondohan ang mga proyekto sa edukasyon, infrastruktura at social protection.
As H S B C carries forward a legacy over a century old, we believe that you will always keep the Filipino at the center of your mission.
Kasama rin sa kanyang talumpati ang pagkilala sa partisipasyon ng H S B C sa mga global at lokal na inisyatiba.
Let us continue creating an environment where investors, stakeholders, and most importantly, our citizens see the Philippines as a nation of promise.
Aniya, hindi lang ito paanyaya sa mga negosyante, kundi isang panawagan sa lahat upang sama-samang buuin ang isang bansa na puno ng oportunidad, tiwala at pag-asa para sa bawat Pilipino. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Nadj Miravalles, AlaUnasaBalita, Congress T V.